Dito tayo mag harvest. Na-harvest na nila kagabi, ng isang gabi pala. Apple, may isang natira. Kunti lang this year kasi hindi nalaga. Ngayon, yes! Wear your boots and close the door. Ayan, ang update ng grapes natin. Concord grapes to, guys. May seeds. And then, masarap to wine grapes or juice. Ginawa namin, pinofrost na lang. Tapos, yung in-laws at saka asawa ko, hindi makapag-antay, kina-cut nila dito. Pinatabi ko nga dun sa kapitbahay para diretso sila mag-harvest. Nawala tuloy ang daming bunga. Naputol. Natapon ng mga ano. Sayang. Hindi to masyadong marami kasi hindi ko na-trim. Hindi ko to na-trim. Asan ang basket mo, nak? Hindi ko na-trim this season kasi sa busy. Ayan. Harvest natin. Saan bang magandang spot? Baka maputol to kasi tatawag yung may doctor appointment ako on the phone. Tapos, ayan. Hindi pa naman masyadong overripe. Nag-worry ako kasi hindi ko na silip. Silip ko kadadating ng bahay. Padilim na dito. Madilim na ang alas 7 eh. Hindi na klaro. Matamis na? Mm. Mm, so sweet.
I have Seeds.
My God. Very sweet.
Seeds. Mom, the seeds. Mom, the Seeds.
Bite this one. Yeah. Bite it.
But the seeds.
Do like this, oh. Ano, seeds? It's okay, the seeds. Look. Look, Mama. Look. Look, Mama.
Can I see the seeds? They're very sour.
Wait, wait, because it's already ripe. Well ripe.
But it's very sour.
See, Mama, how I eat? I look at like this, Mama. Look. And then,
Oh, can I get the... I want
See the seeds? See the seeds, Cameron. Separate on the skin. <laughs> Mama spit?
Yeah.
Oh, there's a lot here. Look.
Mom, there's paper here.
Oh my God.
Here. Mom, Mom, there's paper here. Mom, there's paper on the
Where's your basket? Bring your basket. While waiting the appointment, we're gonna harvest this.
I get that thing. No, it's not funny.
Gawin natin juice. Or jelly, ah. Matagal kasi pag nag-jelly. Ano ko na lang. Baka mag-jelly ako para sa in-laws ko. Darating sila eh. Hala, hindi natin. Baka makaantay pa to si in-laws darating ng 24th. Maka-experience man sila sa backyard picking natin. Lat, diba? Dami, no?
Yes.
Asan ang basket mo? Take the basket on the shed. Oh. Ay, ay, ay.
Basket ba? Tumpok natin dito. Ah, marumihan naman to. Dito natin tumpok. Tumpok natin dito kasi meron din dito sa side. Andito kasi siya sa gilid ng gazebo. Eh, gumagapang dyan. Pinutol din ng asawa ko. Sabi ko, wag muna kasi nag-start na ng bunga. Eh, baka daw may mga insects sa mga bata. Kasi nag-standby sila sa ano, sa gazebo minsan. Ayan, ang dami, oh. Look at that. Ang dami.
Mommy.
Hi, Ay! Ivory, Ay! Ivory. Ivy! Si Ivory, hindi naman sila mahilig nito. Ivy! Dali na, mag-picking na kayo. Overripe na. Don't, hindi pa naman overripe. Well ripe na. Iwan ko na lang itong mga ganito na hindi siya fully dark purple. Maka-harvest pa yung in-laws ko niyan. Ito na lang ang black. Mga black lang ang kukunin din. Dark. Sobrang tamis. Look. Sobrang tamis. Take from here. Why are you taking mama's stuff there? Come here. Help mama harvest.
No,
Yan, sobrang itim. Sobrang tamis na siya talaga. Don't play the grapes.
Yes.
Tapos dito tayo. Ayan, ito, hindi natin haharvestin. Sana makanta yan sa 24th. Darating sila in-laws dito sila kasi lipat sila dito, nakabili sila ng bahay. Hindi ko pa na-share pala, na-close ko nung Saturday. Ito, kasi magtanggalan to pag ano, hindi mo tatanggalin. Sayang. Tapos ang daming birds din dito ah. Tanungin nga natin kapitbahay natin, baka gusto nila. Ayan. Andito, ang dami. Not sure kung gusto nila mag-experience si Lassie Christine. Ayan. Ang dami. Ganito sana yung dito. Pinutol nila yung maple kasi lumipat dun sa... Sinadya ko nga pinalipat dun sa... Kasi gusto nang ayusin yung fence ng in-laws ko. Tulungan kaming ayusin. Ito naman yung ano, ilipat ko kasi yung berries dati summer. Yung doon mas maganda kasi walang shade. Ito, gusto nila full sun kasi. Ayan. Ayan. Ito, tatanggalin ko to. Hindi ko tatanggal yung isa sa kabila. Ito matigas. Patanggal ko yung asawa ko. Kasi hindi gamit dyan kasi tabon. Walang ano sa... Ayun, umaakyat guys sa ano, maple tree.
Nagkukulay na din ang maple tree. Umakyat sila. Ito, perfect. Ito, perfect talagang hinog na hinog. Tingnan mo. Tingnan nyo, guys. Perfect na hinog na hinog. Not sure. Ayan. Kunti lang this year kasi hindi ko naalagaan. Ang kawawa. Ayan, makagulay pa ako, oh. Kagulay pa ako. Sayang yung zucchini. Sana makahabol. Dami pang pabunga pa lang. Ayun, umakyat sila sa kahoy. Sobrang dami doon. Pinutol lang nila yung sanga. Sabi ko, wag muna kasi. Nandyan ang grape. Sayang yung bunga. Ibibigay na, ipamigay na lang pag ano. Hindi maubos, diba? Dito, pinutol nila. Pero next season, alagaan ko to. May time na ako na siguro niyan. Pag may maliit na baby, tapos work, walang time. Putulin ko lahat. Dapat daw putulin lahat ng old vines para magsalingsing siya ba? Mag, ano siya, sprout siya sa next season. Ayan. So, isang puno lang to, guys, ang grapes. Nabubuhay ito sa Pinas. Kasi may grapes area sa Pinas, di ba? Isang puno lang siya. Ayan, oh. Isang puno lang siya. Lagyan ko ng compost. So, hopefully, mag-ano yan next year. Hindi masyadong galala ko baka masobraan na, na puro dahon na ng bunga. Pansin ko pag sobrang daming compost, daming kapal ng dahon. So, maganda siya sa mga kamote. Yung dahon lang ang sadya ng kangkong. Ayan. So, umakyat sila sa last year, tangga ang kapal doon, guys. Kaso hindi namin na-trim. Grabe ang lalaki ng mga ganito, oh. Ayun, not too bad. So, may maano pa yun, ma-experience lang naman gusto ng in-laws. Gusto ko ma-experience din nila. Yung hindi pa masyadong purplish. Ayan. Ito, oh, <laughs> hindi pa siya purple. Ang cute niya. Ito. Ano siya? Hindi pa fully ripe. Hindi, dark purple. Ayan.